Hello world! Nandito naman tayo sa mundo ng Doraemon. Halika, ipapasilip ko po sa inyo ang bahay nila Nobita Kong at Doraemon. At bago po tayo magpatuloy, gusto ko po munang i-shout out si Sir Franz Julius de Chavez. At halatang nanonood din po siya ng Doraemon. <laughs> Nagulat po talaga ako sa comment niya dun sa isa kong video. Ito po yon. Hindi ko akalain na may makakakilala sa bahay nila Nobita Kong. At sa mga hindi po nakakakilala kina Nobita Kong at Doraemon, sila po ay mga karakter na sikat na sikat na animation dito sa Japan. Matagal na po ang animation na ito pero magpahanggang ngayon ay napapanood pa rin. Marami man ang naglalabasan ng mga bagong animation dito sa Japan pero hindi nalalaos ang Doraemon at walang hindi nakakakilala sa animation na ito dito sa Japan. At sa mga nakapanood ng Nihongo translation na ginawa ko, na ang title ay Mga Bahagi ng Bahay sa Nihongo, ito po ang kabuuan ng bahay na yon. Sa ngayon, nandito na tayo sa likod ng bahay nila Nobita Kong at ito po yung kanilang sampayan, ayan yung t-shirt na madalas niyang suotin at ang towel. At sa sala naman po na ito, madalas manood si Nobita Kong at Doraemon ng TV. At pwede rin po ninyong isearch ang animation na ito para mapanood din po ninyo kung ano ang mga ginagawa nila Nobita Kong at ni Doraemon sa sala na ito. At ngayon, silipin naman po natin ang second floor kung saan nag-aaral si Nobita Kong. Dito sa kwarto na to, maraming kalokohan si Doraemon at si Nobita Kong kung ano-ano mga pinaggagawa nila dito. Di ba nakaka-excite lang kung kayo mismo ang manonood? At puntahan naman natin ang first floor. Ang hagdanan na ito, madalas dito umaakyat ang nanay ni Nobita Kong para tawagin siya kung ano yung mga pinaggagawa niya. At hanggang ngayon, tandang-tanda ko pa ang mukha ng nanay ni Nobita Kong habang umakyat sa hagdanan na ito at galit na galit. At nandito rin ang paliguan nila Nobita Kong at ng kanyang pamilya. Ayan, makikita po ninyo, may mga sabon, ayan yung mga ginagamit niyang palanggana, upuan. At dito naman sa sahig na ito na madalas maglulumpasay si Nobita Kong, hayon yung kanyang mga binabasa, doon niya tinago sa ilalim ng hagdanan. At hayan na nga po, lalabas po muna tayo sa kanilang bahay para makita po natin ang kabuuan ng kanilang bahay. Ito po yung bintana, ito yung kanilang bubong, garden. Ayan, yan na po yung kabuuan ng kanilang bahay. Kaya kung gusto po ninyong panoorin, isearch lang po ninyo. At talagang ma-enjoy po ninyo.
At may relaxation corner naman po dito habang kayo po ay nagbabasa. At na-enjoy ko ang comics ni Doraemon kasi alam po ba ninyo, mula luma hanggang bago, nandito po lahat siya. Ayan, at dahil nainip na ako sa pagbabasa, tiningnan ko naman kung anong merienda ni Doraemon. May otsa talaga siya at dorayaki yata yan. At tinignan ko naman kung pareho pa kami ng binabasa. Oo, medyo may pagkapareho nga. <laughs> Sige na nga, makapagbasa na nga lang ulit at makapag-relax. Ayan, sa mga hindi po nakakaalam, ito po ang aking bunso, si Saki-chan. Gustong-gusto po niya ang Doraemon. Mula nung maliit siya hanggang ngayon, gustong-gusto pa rin niya ang Doraemon, hindi po siya nagsasawa. At sa lugar naman na ito, dito tumatambay sina Nobita Kong, Doraemon at ang kanilang mga kaibigan. Sayang nga lang at ginabi kami, nawili po kasi kami sa pagbabasa. Maganda sana ito kung umaga, no? At dito naman sila nagtatago kung may mga pinagtataguan sila. At ito naman ang aking panganay, si Sarah Chang. O di po ba, may nagtuturo na po sa akin ng Nihongo, yung mga hindi ko po alam, ikinokorek po nila ako. Pero bukod pa po sa kanila, may mentor po talaga ako sa Nihongo, may nagtuturo po talaga sa akin. At syempre, nandito na rin lang tayo, magpa-picture na rin tayo, di po ba? Post-post, kunwari. At sabi ko, tama na, baka maubusan tayo ng film, doon na lang muna tayo sa ibang lugar. Ayun, at excited ako sa nakita ko. Nakita ko na rin yung pintuan na ito, ang madalas na pinapasukan ni na Doraemon at Nobita Kung. Yung pintuan po na ito, pag pumapasok po sila dito, lumalabas po sila sa ibang lugar. Sabi ko pa naman, paglabas ko kailangan nasa Pilipinas na ako, pero hindi eh. Nandito pa rin pala ako sa Japan. At halimbawa na totoo ang pintuan na ito, kung sakaling papasok ka, saan mo naman gustong lumabas?